Aw! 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 Paano ka nakapasok dito? May sa demonyo ka ba? Paano mo natuntun itong bahay ko?
Nagtanong-tanong, nag-amoy-amoy.
Halika na.
Ha! Pera! <laughs> Oh! <laughs> Mas pera! <laughs> Hoy! Pagkain! Yum, yum, yum. Idol! Oh, hoy! Oh, eto inyo! Hoy! Hoy! Hoy!
Tama na po, tama na po.
<laughs> Ay, idol! Ah, wag, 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 wag! Di ko kalaban! Ah, oh! Kala mo ah! Eto iyo! Ah! Ah! Idol! Ay! Ay! Ay!
Bilis!
Maraming salamat, niligtas mo buhay ko. Thank you.
Dapat pinabayaan na sana kitang namatay! Alam mo ba, kung hindi ka nakialam, hindi sana mawawala mga alahas na yon. Ano ba ang halaga noon? Milyon-milyon!
Ganun ba, Idol? Eh, halika, sundan natin, sundan natin. Ay,
Huwag ka na makialam!
Idol, sandali. Ay,
Mula ngayon, ayoko na makita yung pagmumukha mo!
Idol, idol, hindi sila dyan nagpunta. Dito nagpunta, oh.
Don Serafin, siguro by this time, nasa inyo na ang mga alahas. Excited na ako. Pwede na bang makita? Anong ae? Bakit hindi ka makapagsalita? Huwag mong sabihin may nangyari sa mga alahas na yan.
Meron na nangyari.
Ano? Paano na yan? Pagtatawanan ako ng mga society editors. Ano na lang sasabihin nila? Na ako ay isang mayabang? Sinungaling? At hindi ko kayang bilhin ang mga alahas ni Princess Diana?
Eh, kung ano naman eh, yung mga alahas, eh, insured.
Kung insured nga ang mga yan, dapat ako ang tatanggap ng insurance money. Ako ang naperwisyo.
Alam ko, mapag-uusapan ho naman natin yan eh.
Dapat. If you don't come across, I'll sue you for damages.
Maasahan ninyo.
Senyorita!
Good morning, sir.
Morning.
Good morning, sir.
Magandang umaga po, Don Serafin.
Hi, Tito Sherlock.
May lakas ka pa ng loob magpakita sa akin dito. Alam mo ba ang halaga ng alahas na nawala sa iyong pangangalaga? $1 million! 50 million pesos! At hindi lang yon, ang laki ng kahihiyan sa akin! Ang danyos! Sobra!
Lolo? Alahas lang ang nawala sa inyo. Have you forgotten that Tito Sherlock was the one who saved my life? Eh kung ako ang nawala, anong say mo?
Ah, pasensya ka na, Sherlock, ha? Dala lang ng init ng ulo ito, eh.
Naunawaan ko po kung bakit pumuputok ang mutsi ninyo. Pero kaya po ako naparito para ipaalam sa inyo na hindi ako titigil hanggat hindi ko na ibabalik sa inyo ang mga alahas na iyon.
Dapat!
Lolo?
<laughs> Pasensya ka na, ha? Asahan ko yun, ha?
Asan na nga pala yung pinahanap kong magiging escort ko, ha?
Ayun siya, senyorita! Ayun, tignan mo! Robin Padilla, Pinoy na Pinoy ang dating!
Wow! Sa wakas! Tumama na ata ang taste ko! Wow! Time na time! Time na time! Ano nga palang pangalan mo, ha?
Just call me RP for short.
Okay, come on. Let's go! Sandali! Saan mo na naman dinampot ito, ha?
Sa orthopedic!
Walang yaka? Matagal mo na akong pinagloloko? Ano na nga palang samurai ko, ha?
Naku, RP, dali, tayo na!
Mga walang iya kayo!
Bilis! Baka matapa ako!
Bumalik kayo rito! Mga walang loko!
Hi, Idol.
Hi. Anong ginagawa mo rito?
Nakikijoyride sa'yo.
Hindi ako nagjo-joyride, nagtatrabaho ako. Baba!
Eh, Idol, paano ako bababa? Umaandar.
Baba!
Ito umaandar.
O ayan. Nakatigil na. Baba na.
Oy, paano ako bababa? Nakahinto. Kailangan pagbaba ako, umaandar. Dahil doon ako sanay.
Magkakasundo tayo. Kaya, relax ka lang dyan.
Oh. <laughs> Let's go, James. Uy! Idol! Idol! Oy! Dali! Dali! Oh! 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 Ah! Idol! Idol! Sandali! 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 Huwag mo iwan! Huwag mo iwan! Balik! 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 Oy! Wag! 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 Idol! Idol! Wag! Idol! Ah, sandali! Sandali! Idol! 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 Ito na ako! Ito na ako! Ito na ako! Idol! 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 Please! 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 Idol! Kunin mo na ako! Idol! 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 Huwag mo iwan! Idol! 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 Ah! Dito! Dito! Ay, dito! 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 Idol! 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 Idol!
Saver! Saver! Up! Up, stay! Atras. Ikot. Speak. Good boy. Akyat. Oh, kamay. Kamay muna. Kamay. Good boy. Good boy. Now, get my slippers. Get my slippers.
Aw! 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 Paano ka nakapasok dito? May sa demonyo ka ba? Paano mo natuntun itong bahay ko?
Nagtanong-tanong? Nag-amoy-amoy?
Huwag ka magpatawa at hindi ka komedyan. At lalong hindi ka aso. Amoy asong gala ka lang. Hoy, lumayas ka dito at baka magkalat ka pa ng bulgas dito. Oh, tingnan mo tuloy aso ko si Saber. Nangangati. Palagay ko nahawa ng pulgas mo. Lumayas ka na!
Idol, idol. Idol, sandali lang. Pakinggan mo, pakinggan mo ako, pakinggan mo.
Layas!
Gusto ko lang makapaglingkod, makabayad ng utang na loob. Hindi ka magsisisi. Lahat ng gusto mong pagawa, gagawin ko. Pinapangako ko sa'yo, paliligayahin kita! Idol, idol, wag naman.
Lumayas ka na! Hayo!
Idol.
Hayo!
Ano hayo?
Hayo!
Ano hayo?
Hindi ba gusto mong maging aso? Hayo! Layas!
Bakayop.
Hayo!
<laughs> Idol! Idol! Hi, Idol! Andito pa rin ako.
Diwata?
Oo, ako nga. Oh, ngayong nandito na ako, anong say mo?
Na...
Hello?
Anong ginagawa mo rito? Paano ka napunta rito?
Uy, eh kagabi, di ba? Kumatok ako sa pinto. Binuksan mo.
Ikaw ba yun?
Oo.